So, ayun, nandito ako na ngayon sa baba ng bahay namin. Nandun yung bahay namin, oh. Ayun. And then, may kapitbahay kami. And then, itong mat- na isa na to, so, sa kapitbahay namin. Masama masyado yung pakiramdam ko. Sinisipon ako tsaka inuubo. Then, sobrang masakit yung ulo ko. Dito ako sa baba kasi tumingin ako ng nyug. Ayun. May mga nyug doon, kaso hindi nalalaglag. Hindi kasi yan naaakyat. Dahil walang umaakyat. So, kumuha ng ano, ng saging si nanay. Yung mga ano, mga muda ata yun. Kasi wala nang ano, yung mga medyo matatanda. Kasi, maglulugaw kami ng saging kasi yun na yung magiging hapunan, ah, hapunan, tanghalian namin. Hanap ako ng nyug dito kung meron pang tinago si nanay. Kasi may nalalaglag tapos tinatago ni nanay dito. So, naubos ko na yata. Ayun, naubos ko na. So, yun yung magiging tanghalian namin kasi wala kaming, ano, wala kaming bigas, walang masaing, walang ano, wala ring ano. Ang hirap, sobrang hirap ng buhay. Sobrang mahirap, lalo na, ay, napapagod ako. Lalo na ako, ang daming lamok dito. So, nag-, naglilihi ako. So, magti three months na yung tiyan ko. Sobrang walang-wala talaga. Walang makain. <sighs> Nag-iisip nga ako kung anong kainin ko, anong makuha dito sa mga gubat-gubat na to. Sa hindi man, hindi naman siya gubat kasi mga tanim, pero mga bayabas. Dati kasi, nung mga ilang araw, pumupunta ako dito para lang makakain ng bayabas kasi dito talaga ako sa ilalim ng nyug. Para lang may pang ano ako sa panlasa ko kasi masyadong mapait yung panlasa ko. And then gusto ko ng prutas. Gusto ko kumain ng prutas kaso wala, wala nga akong pera, walang pambili ng prutas kaya tiis-tiis muna. Andun si nanay, kumuha siya. Ah, andun siya kumuha ng saging. So yan yung magiging ano namin, magiging tanghalian namin. Andun siya, oh. Kukuha pa siya ng kahoy. So hindi ako masyado makakakilos kasi sobrang nahihilo ako. Gusto ko din magtrabaho, maghanap kahit saan-saan sa mga bukid-bukid kasi wala ngang pambili, walang-wala talaga. So naisip ni tatay na yung ano, pagkain namin ngayong tanghali is saging na ano, lugaw. Parang gagataan siya tapos lagyan ng asukal. Andun si mother. Nalaglag dyan. So, ay, aray ko, dadalhin ko na lang to ano ni nanay, saging. So, eto yung mga dala niya. Ay, ito. Lalagay na lang ko tapos iuwi ko na to.
Niyog para may panggata kami. Wala na talagang bunga yung mga bayabas. Gusto ko sana kahit bayabas man lang yung prutas. Kasi nung unang dating namin dito marami pa, pero ngayon wala na. So natapos na yung mga ano nila pagbubunga. Habang kumuha si Mother, ay, ang daming mga ano. Habang kumuha si Mother ng ano, eh, kati-kati, ayan na yung pusa namin na masyadong, hmm, cute. Masyadong ano, pasaway. So habang kumuha si Mother ng ano, ay, nahihilo talaga ako. So, eto na yung panlaman tiyan namin. Yan. Medyo ba, ano pa siya, hindi pa siya masyado, ano, ano yung tawag dyan? Parang muda, ganun, muda pa siya. So, yun yung tawag namin dyan. Kasi bata pa siya. Nangis na ko yun. Idang no yun, bongo diyo. Hmm. See you, Father. Pakain si Father ng mga manok. Yan, sa man na oso. Eh, haim do focus labok hindi. Ba, ba not fudok demon.
Bah.
Ay, kes labok demi ah. Hmm. Hmm. Ni sa kaduma ko no niyo gum tay dang tenaga guna buko yo.
Hmm.
Oh.
T.
Han?
Kak karis na. Nah ngodion spray. Dum yo ni dumor mas ni.
Mm.
Anu lumor tak kambing kana. Kak yo dia kan pugak. Au ngak pugak baki kana ni boh. Ngak pugak kono.
Eh, fuga.
Nok dah pugak ko kana ni.
Okay. So, nilalagyan ko siya ng gata at saka asukal mamaya para medyo may lasa. Kahit walang ulam, kahit ito lang yung kinakain namin. So, gaganahan ka rin kumain kasi medyo may malalasahan kang matamis tapos gata. Ayun, so luto na yung aking lugaw na saging. Mainit pa. Kaahon ko lang sa apoy.